What's up, mga kaparmers? Happy Monday morning, mga kaparmers. For today's video, andito na naman tayo sa ating maisan, mga idol. Dahil araw na naman ng pag-spray, mga kaparmers. Pangatlong beses na to, mga kaparmers, no? So na-update natin to palagi. Noong unang nag-spray tayo, nung medyo madamo pa, napakamaliit pa, hanggang yung pangalawa. Ngayon, pangatlo na to, mga kaparmers, no? Tips. Bakit tayo mag-spray palagi, mga kaparmers, kahit na wala tayong makikitang mga dumadapo? Para mapanatili nating healthy, mapanatili nating malusog yung pananim natin. Kahit anong tanim dyan, mga gulay, kailangan kapag spray time, spray talaga, mga kaparmers, no? So yan, lalo na ngayon, mga kaparmers, no, malapit nang magbulaklak or malapit na magbanay yung mais natin. So yan, para mapanatili nating healthy sila, malusog, sprayhan natin ngayon, mga kaparmers, no? So pansin niyo, mga kaparmers, no, medyo maliliit pa dito banda kumpara doon sa unahan. Doon sa unahan, napakahaba na dyan, mataas na. Dito kasi, mga kaparmers, ay laging ano to sa tubig. Kita nyo naman dyan, dito tayo nagpapakita na maraming tubig yan, no? Kaya ano ang paglaki nila na antala or ano, dahil palaging ulan dito sa amin, mga kaparmers. Pero okay lang, at least naka-recover sila. Makapagbigay pa rin yan ng bunga, mga idol. Kaya yan, mga kaparmers, no, ang gagawin natin, busy tayo ngayon, mag-spray tayo sa ating ano. Pero ano, mga kaparmers, no, sa mga magtatanong kung ano ang ginagamit natin, simple lang naman yung ano, mga kaparmers, i-apply natin sa ating maisan. Yung mga maamoy lang, yung mabaho. Yun, marami namang mga chemical dyan na mabaho. So ayan, hindi na kailangan yung matapang talaga, mga kaparmers, no, yung ano niya. Importante na makaano lang ng amoy chemical yung mga talbos ng ating mais para hindi sila madapuan. Ayan, mga kaparmers. Busy tayo at ano, spray time natin ngayon, mga kaparmers. Happy farming, mga kaparmers. That's it lang muna. God bless. Mabuhay ang lahat ng farmers natin dyan.